Ano ba? Nakadating na ako't lahat, di ka pa rin tapos dyan?
Eh, ma'am, kakatapos ko lang po kasi maglaba.
Oo, maglabati naman yung sinaing, wala pa rin nakasalang. Napakabagal mo talaga. Araw-araw na lang ba kita pagsasabihan? Araw-araw ko na lang ba sasabihin yung gagawin mo? Bakit naman nung mga panahon ang magulang mo ang nasa akin, hindi naman ganyan kababagal?
Pasensya na po, hindi na po mauulit.
Lagi na lang yung sinasabi mo sa akin, pasensya na po, hindi na mauulit. Lagi na lang ganun. Hazel, napipika na ako, alam mo? Napipika na ako. Sa uulitin, papalitan kita. Sinasabi ko sa'yo, napakadami nag-a-apply dito. Eh, sa laki ng utang ng magulang mo sa akin, kaya ikaw ang naririto sa akin. Kaya pinagtsatsagaan kita. Ayusin mo naman. Naintindihan mo?
Opo.
Sa susunod ha, sinasabi ko sa'yo. Sa susunod na magalit pa ako sa'yo, papalitan na kita. Naintindihan mo?
Opo.
Hoy, Hazel!
Ma'am.
Ano na naman? Parang pagong ka talaga kumilos kanina pa kita na tinitingnan. 3 oras ka na dyan!
Ma'am, kakapasok ko lang po.
Ano kakapasok na mo, oh? Pati tsinelas mo, pinasok mo, nakikita mo, oh. No slippers allowed. Di ba ang gusto ko, i-disinfected mo yan lahat? Tapos papasok mo yung tsinelas mo? Saksakan ka talaga ng tangang bata ka!
Nakalimutan ko po.
Lagi na lang sinakalimutan, lagi na lang sinakalimutan. Ano? Mahina ba talaga ako kote mo? Araw-araw na lang ako magagalit sa'yo, Hazel. Tapos ano yan? May panty yata dyan. Dito ka ba naliligo? Ayokong gumagamit ka ng CR ko. At saka yung mga gamit ko, huwag mong gagamitin niya. Kaya kayo nga merong mga toothpaste dun sa inyo. Hindi kayo dapat gagamit yan sa akin.
Hindi ko po ginagalaw yung mga gamit mo po.
O, eh, ba't napakatagal mo dyan? Ano tinititigan mo yan isa-isa? Naubos na yung oras mo dyan. Naubos na yung araw mo sa kakakalkal mo dyan.
Pasensya na.
Pikang-pika na talaga ako sa'yo talaga. Hindi ko na alam ang gagawin ko sa'yo, babae ka. Pagkatapos mo dyan, linisin mo yung kwarto ko. I-vacuum mo lahat ha! Pati kutsyon. Iba-vacuum mo. In 2 hours narito na ako, baka hindi ka pa tapos. Baka naman pwedeng bilis-bilisan mo, ha? Naintindihan mo?
Opo.
Puro kasi opo, puro kasi opo. Tanggalin mo yung tsinelas mo dyan!
Ano, natapos ka?
Ma'am.
Sabi ko sa'yo, 2 oras tapos na ang pagbabacuum. Eh, 3 oras na nga ako, traffic, hindi pa rin tapos. Tingnan mo ang tsura ng semento, oh.
Eh, nagluto pa po kasi ako ng pagkain.
Hindi ka talaga nauubusan ng dahilan, eh. Eh, yung kama na vacuum mo na yan.
Kakatapos lang po.
Kita mo, imbes na magpapahinga na ako, paano ka makakapagpahinga niyan na maglilinis ka pa rito? Ako talaga nagigigil na sa'yo. Sinabi ko sa'yo sa uulitin na uulitin na uulit, ulitin, ulit. Ulit, ulitin.
Ma'am! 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 Ma'am, gumising po kayo, ma'am! Ah, ma'am, gamot niyo po. Inom na po kayo.
Ay, ma'am, kayo po pala. Sorry po. Pero tapos na po ako sa mga gawaing bahay po.
Oo. Sige, okay lang. Kumain ka na ba?
Eh, hindi pa po eh. Mamaya po kakain na po ako.
Alam mo, Hazel, masama yung pinag-umpisahan natin eh, di ba? Lagi akong galit sa'yo. Lagi ako naiinis sa'yo, iritable. Dala kasi yun ng sakit ko. Ngayon na gumaling na ako, sa tulong at pag-aalaga mo, nagpapasalamat naman ako sa'yo. Ngayon ko na-appreciate na mabait ka rin naman palang bata.
Eh,
Pagpasensyahan mo ko sa lahat ng naipakita ko sa'yo na hindi maganda.
naku ma'am, okay lang po. Eh, bago po kasi mawala yung mama ko, sabi niya po kasi maging mabuti daw po ako sa inyo. Kaya kahit po ganun po yung ginawa niyo po sa akin, ayos lang po yun sa akin.
Ang tagal ng mga magulang mong nanilbihan sa akin. Almost 50 years. Alam mo, napakabait ng mga magulang mo sa akin. Napakatapat nila akong pinaglingkuran. Kaya galit talaga ako sa mundo na una silang nawala. Parang nawalan ako ng pamilya. Alam mo, Hazel, sa edad kong to, wala akong pamilya. Wala akong asawa. Wala akong anak. Wala na akong mga kapatid. Sa akin ka maniwala na ang buhay hindi masaya. Kahit nasa akin na lahat. Kahit kaya kong bilhin lahat. Hindi masaya kasi wala akong pamilya. Yung pag-iintindi mo sa akin, yung pag-aalaga mo sa akin, ikaw lang yung pamilya ko, Hazel.
Naku ma'am, maraming salamat po kasi kahit po papaano na-appreciate niyo po ako.
<sighs> Oo. At sa pangyayaring yun, inayos ko lahat ito. Itong bahay, lahat ng negosyo, isali na sa pangalan mo. Hazel, magmula sa araw na to, hindi ka na katulong dito. Aakuin kitang anak.
Ako,
At deserve mo yun. Deserve mo yun, Hazel.
sigurado po ba kayo? Eh,
Hazel, matanda na ako. May sakit ako. Di na rin ako magtatagal. Ang sa akin lang yung natitirang buhay ko na maranasan ko naman na may pamilya ako. Tayong dalawa magkasama. Halika nga dito sa tabi ko.
Para maranasan ko naman na may anak. Salamat sa lahat. Pasensya sa lahat ng pagtitiis mo sa akin, ha? Salamat, Hazel.